Ang lawak ng mundo, isipin mo, dito pa tayo nagkita. Oh.
So girls, relax ka lang. Masaman ka mong matagal.
Malaki ho yung naging parte ho sa akin ni Fyang para maging masaya ho sa pang-araw-araw kong buhay dito, kuya.
Mahal kita, mahal mo rin ako habang buhay na ito.
Ito, no? No, tayo talaga sa isa't isa. Naisip mo ba yun?
Sa landas na tinatahak ng mga mata mong umingisi o aking
Gusto ko lang ho ipakita sa kanila na komportable ho ako na kasama si Fyang at wala ho silang dapat isipin.
Makahindi Marana pagkurba ng aking mga labi, sabay sa marahan mong tingin. Mabaging mata mo'y sumaakin.
Kung ayaw niyo naman, eh di wag.
O, diba? Ayan na tinutukoy ko, nasanay ka lang. O, nagigets mo?
Hangin mong buga ang kapanatagan ko.
At sobrang sensitive nun, through words eh.
Sa inyong mag-request ko na makausap ko si Fyang ng personal dahil po sa nagdaang linggo, masyadong naging mabigat ho sa kanya.
Aakapin sa'yo tumutugma, isip ko't kaluluwa. Sa maingay na mundo, ikaw ang pahinga. Bawat hawi mo sa iyong buhok ay lalong lumalalim
And very caring. Like, every time na may prob ako or pag hindi ako okay, super comfortable kong mag-open nang walang natatanggap na judgment.
Masarap po sa pakiramdam na may nasasandalan ka po, na may napapaglabasan po kayo ng sama ng loob.
Mabaging mata mo'y sumaakin, napanaagan ang aking damdamin. Di man ipahalata, bawat hangin mong buga ang kapanatagan ko.
He cheated on me.
Walang ibang nais aninagin, ikaw liyagang siyang aakapin. Sa'yo tumutugma, isip ko't kaluluwa. Sa maingay na
One of my support system.
Lumalim ho ng sobra sa outside world ko.
Mas pinapahalagaan po ho namin sa labas ng bahay. Nandiyan ho kami ni Fyang para sa isa't isa, kuya.
To the point na yung problema niya, problema ko na din.
Bagay na gusto ho namin tahakin, sa mga bagay na ninanais namin makamtan.
Mas involved na po yung life ko sa life niya and mas involved na din po yung life niya sa life ko.
Paano niya po ako protektahan? Ganun ko siya pinapahalagahan.
Ano ka-importante si Fyang sa buhay mo, JM, ngayon? On a scale of 1 to 11.
12.
Kaluluwa sa maingay na mundo, ikaw ang
I promise, whatever happens sa career mo, sapat na to sa industriyang to, hindi ako mawawala sa tabi mo.
I will never, ever leave you.
Gusto ko siyang protektahan.
Tinatanging maaari bang hayaan mo kong salubungin ang bawat kurba mo.
Alam mo, thankful ako na hindi tayo nagkakilala sa social media. Nagkakilala tayo sa isang lugar kung saan nandun tayo pareho.
Dito na, Che.
Nangangati na yung ulo ko.
Ay, kapal ang mukha mo. Basa ka tuloy.
Boring pala, ha? Sabi ni Kuya, boring pala. Gusto niyo ng thrill, ha? <laughs> Boring pala, ha?
Maganda Dr. Kwak-Kwak eh.
Bo!
Binigyan na idea.
Ayun, ganun, ganun, no?
Nye, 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 nye. Hanap ka kausap mo. Hindi kita kabati.
Huwag niyo kasi kausapin, nire-rehab ko eh. First session pa lang kasi.
It's heart.
Peace lang, peace. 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 No, ang babasar yan.
Bakit heart nga eh? Ayaw mo ng heart? Iba yung kami.
Ate, basa talaga siya.
Nagdugo eh.
Eh, bakit kasi uminom ka ng bag?
Malamang. Ano ka, matangkad?
Ay, sorry. Wow, ha? Dikit mo yan, Che. Pinoy, ikaw, Pinoy.
Mapdi.
Diba, sabi sa'yo.
Di kaya ito dahan.